Umani ng samut-saring komento ang issue na ginawa umanong tagahawak ng cake ang award-winning at box office actress na si Bea Alonzo sa birthday segment ni Kyline Alcantara sa All Out Sundays nitong linggo. Parte ito ng show na napapagitnaan si Kyline ng ibang mga host kabilang si Bea habang nagsasalita si Mavy Legaspi hawak ang isang bouquet ng bulaklak. Makikita sa photo na natatanging si Bea lang ang may hawak ng cake na katabi ni Kylie. Sina Julie Anne San Jose, Sanya Lopez, at Rayver Cruz ang may hawak ng mikropono. Komento ng ilang netizens, "Hindi nakaka-queen na ikaw ang naghahawak ng cake, girl," gayong itinuturing na isa sa mga box office queens ng kanyang henerasyon si Bea. May ilan namang humanga kay Bea sa pagiging humble nito sa kabila ng tagumpay na tinatamasa. Nahingan ni DJ Jeho ng pahayag si Bea Alonzo tungkol sa kontrobersyal na paghahawak niya ng cake ni Kyline Alcantara na nagdiwang ng kanyang kaarawan sa All Out Sundays. Daming comments ng netizens na, "Nakakaloka si Bea talaga ang naghawak ng cake lang sa GMA, parang ganun." Pagkukwento ni Jeho sa programa nilang Marites University na mapapanood sa YouTube. "Alam mo, sinend ko agad kay Bea. Kausap ko kanina si Bea. Unang-una, ang reply ni Bea Alonzo ay, 'Hahaha. Ngayon ko lang nakita,' meaning kung hindi ko pa sinend sa kanya, hindi siya aware at hindi ito nakarating sa kanya," dagdag ni DJ Jeho. Tapos may mga tao ring nag-comment dun, especially ako din, nakaloka tino. Pati ba naman yung paghawak ng cake parang big issue sa mga netizens, sa mga tao. Parang nagiging malisyoso na yung mga tao sa simpleng bagay na naghawak ka lang cake, pagbabahagi pa niya. Tapos ang comment lang ni Bea, "Ha ha ha ha, true. Sabihin ko yan sa Marites Mars," tas sabi niya, "Naawa kasi ako kay Kyline na hindi niya mahawakan yung microphone niya kaya kinuha ko na lang yung cake para makapag-thank you naman siya sa mga sponsors niya," pahayag pa ni DJ Jeho.